Ayan mga guys, magandang umaga. Magandang umaga ng araw ng Lunes. Mga guys, ayan, magandang sikat ng araw ngayon. Hindi siguro sa talagang kainitan kasi maraming ulap. Ayan mga guys, dyan lalabas si Haring Araw. Mga guys, maganda ang view ng kalangitan. Mga guys. Maraming salamat, guys. Lakad na naman, guys, lakad na naman. Papasok sa aking pinapasukan. Lakad na naman. Exercise ba? Exercise.